Kapag narinig ninyo yung word na Christmas, which is nakikita natin ngayon, ano yung unang pumapasok sa isipan ninyo?
Ano, pagmamahalan.
Ah, okay, okay.
Season of loving and giving.
Season of loving and giving.
Ay, sa akin po kasi hindi ako masyado na-enlighten sa ano, since hindi po ako Christian.
Okay? Mm-mm. Mm-mm.
Pero I believe na ah, like pagsapit ng December kasi parang nakikita ko po kasi na parang similar siya sa Ramadan, like it's a month of peace, like ganun po.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Ah, something po na nagse-celebrate like with family, like ah, madaming um, lights sa paligid, like ma-feel mo talaga na Christmas talaga. Season of giving.
Mafe-feel mo ang ikaw naman.
An ah, pagkakaisa ng pamilya. <laughs> Nasagot na nila lahat.
Nasagot na lahat.
Dapat iniwanan ako ng isa.
Wala na.
Ano?
Oo.
Hmm, celebration
Celebration. Ng alin po?
ng ng pagkabuhay ng ni Christ.
Sa tingin nyo kaya, bakit siya pinanganak? What's the reason?
To save us.
To save. Mm-mm. Sa tingin nyo ba kinakailangan nating maligtas?
Po?
Sa tingin nyo ba kinakailangan nating maligtas?
Ay, yes po.
Bakit? Sige si ma'am, baka gusto magsalita ni ma'am.
Ano po, for me is kailangan um it's very important talaga na maligtas tayo ngayon kasi um hindi man ah wala pwede mo ba magbisaya?
Mm-mm. Yes po, okay po, pwede magbisaya.
So sa, para sa ako po is kanang wala man juy mag-ugat diri sa kalibutan, wala, ah, wala man juy mabilin diri nga buhi, tanan ta mamatay na naniniwala po ako na may ah, kaligtasan.
Mm-mm. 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 So, naniniwala kayo na ang kamatayan darating sa isang tao.
Ay, yes po.
So, lahat ng tao mamamatay.
Yes.
And kung tatanungin ko kayo, what's the reason behind bakit kinakailangang mamatay ng isang tao? Naisip niyo na ba, hindi ba pwedeng mabuhay ka na lang ng mabuhay? Di, bakit kinakailangan pa nating mamatay? Eh, ang gusto naman natin mabuhay. Tama? So, ang tanong ko sa inyo, why death exists? Bakit kaya tayo mamamatay? Uh, meron akong ipapaliwanag o isi-share sa inyo ngayon kung bakit ang isang tao mamamatay. Okay? Pero bago ko yun sisimulan, matanong ko muna kayo, masasabi niyo ba na kayo ay mabubuting tao? Kaya niyo bang sabihin sa inyong mga sarili na kayo ay mabuting tao?
Uh, to be honest, um, may times na ay, we're not perfect naman talaga sa dito sa earth, no?
Hindi! Hindi!
So, sometimes may mga um, may mga may mga bad things na nagagawa. Sometimes may good din. So,
Gusto niyo bang i-test natin? Susubukin natin yung kung talaga bang totoong mabubuting tao tayo. Okay lang ba? May gagamitin akong standard na kung saan yun yung magpapakita sa atin kung talaga nga bang mabuting tao tayo.
Okay lang kuya.
Okay lang ba?
Ah, okay lang kuya.
Okay. I think lahat kayo dito, kahit si ma'am na bilang isang Muslim, familiar kayo sa Ten Commandments. Right?
Ay, opo kuya.
Tama po ba?
Yes po.
Like the law of Moses.
Um, ko alam.
Yung hindi nyo familiar. Actually, nakaano yan sa Quran ninyo. Oo. Meron kayong tinatawag na five pillars, pero, yes, right?
Yeah, ah,
Ayun yung sinusundan ninyo. Pero sa Bible, meron tinatawag na Ten Commandments, the Law of Moses. Yun yung gagamitin kong basis to test us if we are really a good person or a bad person.
Okay.
Okay lang po ba? Okay lang, okay.
Okay lang kuya.
Unang tanong, sino na po sa inyong tatlo dito ang hindi pa nakapagsinungaling kahit isang beses sa buong buhay nila?
Wala kuya, wala.
Wala. Ilang beses na kayo nakapagsinungaling?
Um,
Hindi na maihap, no? Hindi na mabilang.
Mga ilang kasinungalingan na yung nag nasabi natin?
White lies.
White or black or what?
C R sa ako. <laughs> C R mo na ako, ma'am. <laughs> Sir, pag ano, may turo na dito.
Tapos dili mabilang.
Sa, kala C R pero saan pala?
Kantin.
Ah, kan
Uy.
So ano yung tawag ninyo sa isang tao na hindi nagsasabi ng katotohanan?
sinungaling kuya.
Tama, sinungaling. So ano po tayo sa paningin ng Diyos?
Sinungaling.
Sinong, yun yung una, okay? Yun yung unang uh, nasa Ten Commandments. Pangalawa, sa Ten Commandments, sa inyong tatlo dito, never pa ba kayong kumuha ng bagay or gamit na hindi niyo pagmamayari? Like, chichirya ng kapatid mo, kinain mo, hindi ka nagpapaalam, pangungupit, yung mga ganong bagay.
Ah, uh, wala.
Pangongopya ng sagot sa kaklase, wala kang maisagot, kinopya mo, yung ganong bagay.
Wala.
Nagawa nyo na? Never pa si sir?
Ay, yes po, nagawa.
Nagawa na. Si ma'am. Si ma'am din.
No.
<laughs>
Uy, no. Seryoso
Ano?
Never pa, promise.
ko?
Kay, kay, uh, to be honest,
Never
Boundary B?
ang, ang ano man god is, mga things is, usually, ginabigay talaga sa akin, like, al, al, ah, Alexa, oh, sa'yo na to, ganun, parang ganun.
Doon ka upo, oh.
Pero never pa ako na nag, nag,
Pati ballpen?
kumuha.
ano, ay, ay, ballpen, oh.
Ballpen, papel. Oo.
Oo, diba?
Ay.
Oy!
Never.
Oy!
Kung sa'yo mo ingon never.
Hoy! Oh my, grabe na sorry.
Nakalimutan.
Oy, bawal sinungaling.
Ballpen na.
Sabi ko na nga ba sinungaling? <laughs> Kasasabi mo lang kanina.
Answer. Sorry lang.
Ano yung tawag sa isang tao na kumukuha ng bagay na hindi niya pagmamayari?
Ano kuya, magnanakaw?
Tama po, magnanakaw. So ano po tayo sa paningin ng Diyos?
Magnanakaw.
Actually, it's worse than that. Alam niyo kung ano tayo? We are a lying thief. Magnanakaw na, sinungaling pa. Or sinungaling na, magnanakaw pa. Okay? We are a lying thief. Yun yung pangalawa, okay?
Isa pa, nagamit niyo na ba yung pangalan ng Diyos sa walang kabuluhan? Like as an expression. Yung oh my,
Yes.
diba? Or si Jesus.
Lord, patawad.
Alam niyo po ba na in the Bible, ayaw ng Diyos na gamitin yung pangalan niya sa walang kwentang bagay? Alam niyo po ba kung ano mangyayari sa isang tao na kapag ginamit niya yon, papatayin siya ng Diyos? In the Old Testament, agad-agad pinapatay ng Diyos yung taong ginagamit yung pangalan niya sa walang kwentang bagay.
Kasi parang binaba natin yung pangalan ng Diyos sa isang expression lang. His name is holy, Siya yung nagbigay ng buhay sa atin. Di ba lumabas tayo sa magulang natin? May damit na ba tayo?
Wala.
Wala pa, no? Wala tayong kahit ano. Naked, we came out of our mother's womb.
I wait.
Ay, sorry, sige. Lumabas tayo dito na wala tayong ambag. Lahat ng meron tayo, si God nagbigay. Tapos ganun lang gagawin natin sa pangalan niya. So it's a disrespect na gagamitin natin yan as an expression. So guilty tayo doon.
Okay, last question. This is the last <laughs> questions. <laughs> Okay? Medyo awkward to sa mga babae kasi lalaki ako. Pero just bear with me lang po kasi may kasama ko naman yung asawa ko, okay?
Yeah.
Pero uunahin ko muna si sir, tanongin. Man, man to man talk muna tayo, okay? Sir, meron po akong i-quote. Ito po yung sabi ni Jesus Christ sa Matthew chapter five verse twenty. Ang sabi niya, kung sino man daw yung tumingin sa isang babae nang may pagnanasa sa kanyang isipan, nagawa niya na yung tinatawag na adultery. Are you familiar with the word adultery?
Adult.
Illegal po yun sa bansa natin. Ibig sabihin po ng adultery, pakikipagtalik sa may asawa.
Ah.
Okay? Kung may asawa ka na, tapos nakipagtalik pa yung asawa mo sa isang lalaki, adultery yon.
Ah.
And sabi ni Jesus Christ, hindi mo na kailangan gawin yon, yung adultery. Ang kailangan mo lang gawin, tumingin ka sa isang babae, pinag-isipan mo siya ng hindi maganda sa isipan mo, nagawa mo na raw yung adultery. So anong pinap- ano yung pinopoint out ko dito? Ang pinopoint out ko dito, hindi na lang nakatingin si Jesus Christ sa ginagawa mo externally, kundi nakatingin na siya ngayon sa nilalaman ng puso natin. Ganun kataas yung standard ni Jesus, okay? Sir, sana hindi kita ma-offend, no? Pero kung magiging honest ka po ngayon, sir, nagawa niyo na po ba yung ganung bagay sa buong buhay mo na binigay ng Diyos sa'yo?
Okey lang, okey lang.
Nagawa niyo na po, po rin po ba yon?
Um, maybe ano po kaya? Yes po, siguro.
And para hindi ka ma-separate, para, para ma- hindi, hindi mo ma-feel na separated ka, taas kamay na rin ako. Ganon din po ako. Nagawa ko na rin po yun, okay? So equal lang tayo dito, okay? Para hindi mo maisip na napaka-judgmental naman ni Kuya Joshua. Actually, ganon din ako. Okay? Taas, taas kamay ako doon. And punta naman ako sa mga ladies. Tanungin ko naman. And sir, thank you for being honest, okay?
Okey.
Na-appreciate ko. Tanungin ko naman yung dalawang ladies dito. Nagawa niyo na po ba, ma'am, kung magiging honest kayo sa harapan ng Diyos? Masasabi niyo ba na parang nagawa ko na rin yun? Parang nakapag, alam mo yun, meron thoughts na pumasok sa mind ko na hindi maganda, marumi sa isang lalaki, ganun. Nagawa niyo na po ba yun?
Actually po, be honest, um, opo, na ano na po.
Thank you for being honest. How about si ma'am ano?
Yeah.
Okay. So, mga ma'am, sir, sana wag niyo pong isipin na judgmental si Kuya Joshua or si Ate March.
Yeah.
Nagtatanong lang naman po ako. Pero right now, December thirteen, Thursday ng gabi, inamin niyo po, based on my questions, inamin niyo po na kayo ay sinungaling, magnanakaw, nilapastangan ang pangalan ng Diyos at pang-apat, mangangalunya sa puso.
Okey lang.
Apat pa lang po yun sa sampung utos ng Diyos. Hindi ko pa na-mention yung anim, okay? And kagaya nyo, ganun din po kami ng asawa ko. Nilabag po namin lahat ng kautosan ng Diyos. Ang tanong ko po ngayon sa inyo, alam niyo po ba kung kailan kayo mamamatay?
Po.
Hindi.
Hindi. Kaya dito ko ngayon ipapaliwanag kung bakit ang isang tao kailangan niyang maintindihan kung bakit merong Christmas. Okay, na pinapakita ng kautusan, ala, nagkasala pala tayo sa Diyos. Guilty pala tayo. And alam niyo po ba na ang sabi ng Biblia, the reason why na ang isang tao mamamatay, it's because of their sin. Ang sabi ng Bible, ang kabayaran sa kasalanan, kamatayan. For the wages of sin is death. So the reason why na mamamatay tayo, it's because of our sin. Therefore, yung, yung pagkamatay natin, yun ay isang bayad sa ating Diyos na kailangan nating pagbayaran, na kinakailangan nating mamatay kasi parusa yun na iniatang sa atin ng Diyos. So ito ngayon yung meaning ng Christmas, okay? The reason why na bumaba si Jesus, isang Diyos na nagkatawang tao, nagngangalang Heso Kristo, bakit siya bumaba sa mundo? Upang maging kabayaran sa ating kasalanan. Ito yung message ng Christianity, na merong isang tagapagligtas na namatay sa krus upang ang akuin niya or angkinin niya yung kasalanan natin at ibigay niya yung pagiging banal niya or pagiging righteous niya, perfect kasi perfect si Jesus Christ, right? According sa Quran, naniniwala kayo na perfect si Jesus Christ, right? According to the Bible, wala talagang kasalanan si Jesus. Pinanganak siya on a virgin, in a virgin birth. Na virgin pa si Mary, pinanganak siya. And then wala siyang isang kasalanan kasi bakit? Sinunod niya lahat ng kautusan ng Diyos. At bakit kinakailangan sundin ni Jesus Christ yung kautusan ng Diyos perfectly? Kasi alam niyo kung bakit? Kasi kung nagkasala si Jesus ng isang beses, hindi na siya magiging karapat-dapat na tagapagligtas natin. Bakit? Ang standard ng Diyos, perfect. So kinakailangan ng isang tao maging perfect para makapasok sa sa langit. Pero ang problema, lahat ng tao hindi perfect. It is only Jesus Christ ang naging perfect kasi sinunod niya lahat ng kautusan. That's why siya yung namatay sa krus dahil siya lang yung karapat-dapat na magligtas sa atin, wala nang iba. Kaya it, yun yung message ng Christianity, yun yung message ng Christmas, na merong isang sanggol na nagngangalang Heso Kristo, isang Diyos na nagkatawang tao, and nabuhay sa mundo na walang kasalanan at napako sa krus upang ikaw at ikaw at ako at si, yung asawa ko at lahat ng tao maligtas sa kasalanan dahil merong nagbayad nun sa cross two thousand years ago. And hindi lang siya nanatiling patay. On the third day, He rose again and He's now seated at the right hand of the Father. Hebrews chapter ten. Okay? Ang tawag po niyan, Ebanghelyo or good news. Bakit siya good news? Kasi good news siya para sa atin kasi merong isang Diyos na magliligtas sa atin on our sin, in our sin, on, on Judgment Day. Ibig sabihin, wala na tayong pag-asa kasi anytime pag namatay tayo, we will go to hell because of our sin, but praise be to God, by His grace, meron siyang pinadalang bugtong na anak niya upang maging kabayaran sa ating kasalanan.
Sa tingin nyo kaya, doon sa mga na-share ko ngayon sa inyo na meron palang namatay sa krus para maligtas ka sa kasalanan mo dahil siya na yung nagbayad dun sa krus. Kumbaga, yung galit ng Diyos, imbes na para sa'yo, napunta sa Kanya. Doon binuhos ng Diyos Ama yung galit niya sa bugtong na anak niya para ikaw ay mapalaya sa kasalanan mo at hindi na mapunta sa impyerno. Ibig sabihin, yun na yung ginawa ni Jesus, naging kabayaran siya. Parang ganito, na, ipapakulong na sana kayo ng S M kasi nakabasag kayo sa S M ng isang malaking bagay na sobra pa one million, pero may, may lumapit isang tao, sabi niya, uh, Sir Henry Sy, di ba? Sino may-ari ng S M? Si Henry Sy, di ba? Sir Henry, um, wag niyo na po siyang, wag niyo na po silang ikulong, itong tatlong taong to na nakagawa ng kasalanan, nabasag nila yung bagay, ako na po yung magbabayad sa na ano nila, nasira nila. Ano kayang gagawin ni Henry Sy sa inyo? Ikukulong pa ba or papalayain na? Papalayain na, di ba? Bakit? Yun po, yun yung ginawa ni Jesus Christ. Ikaw ang nagkasala, siya ang nagbayad. Ililigtas ka niya. Kung ikaw ay magsisisi sa kasalanan, actually, okay naman sana yung sinabi ni ma'am, pero hindi siya enough. Ito, ito yung una, kailangan mong magsisi sa kasalanan, pero hindi lang yung nagtatapos doon. Kailangan mong paniwalaan na si Jesus namatay sa krus at siya lang ang makakaligtas sa iyo, wala nang iba. Hindi ikaw ang magliligtas sa sarili mo, hindi ang church, hindi ang mosque ang magliligtas sa iyo, hindi ang ibang tao, magulang mo, kaibigan mo, edu- education mo, hindi yon. Ang magliligtas sa iyo, si Jesus. Kung ikaw ay man- maniniwala, sasampalataya at magtitiwala sa Kanya, ikaw ay ililigtas niya sa lahat ng kasalanan mo. Past, present, and future. Lilinisin ka niya at bibigyan ka niya ng buhay na walang hanggan. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Sino yun? Si Jesus Christ. That whosoever believes in Him, kay Jesus Christ, should not perish. Hindi siya mapupunta sa impyerno, but have everlasting life. Bibigyan ka niya ng eternal life. Kung ikaw ay magsisisi sa kasalanan, tatalikod sa kasalanan, lalayo sa kasalanan, at pangalawa, sasampalataya sa Kanya, magtitiwala sa Kanya.
Yun yung reason kaya tayo nag-celebrate ng Christmas. Yung shinare ko sa inyo is actually the gospel or the good news. Bakit siya good news? Kasi kung tayo-tayo lang mag-iisip ng paraan para makapunta sa langit, wala tayong maiisip na paraan kasi lahat yon hindi papasa sa standards ni God. So good news siya kasi meron tayong tagapagligtas. So pag ngayon, ngayong Christmas season, marinig niyo yung mga Christmas hymns, i-examine niyo yung mga lyrics. Lahat yon patungkol sa pagbaba ni Jesus, pagligtas niya sa atin, magkakaroon na siya ng meaning. Hindi lang siya basta Christmas hymns. May reason bakit tayo nag-celebrate ng Christmas. Hindi lang siya about the celebrations, but it's about Christ. Christmas nga eh. Christ. It's about Christ.